Wala pa guys yung taxi hinihintay natin. O, nandito ako dito sa Starkey, ano, Park Boulevard na traffic light at Starkey. Ayan, yung kaharap natin yung CVS Pharmacy at ang McDonald. Ayan, nandito tayo ngayon. Naghihintay ng taxi. Ayan, mga bus go na. Itong bahay na yan, Park Boulevard building. Condo. Pero yung clinic, itong clinic guys. Nandito ako ngayon sa clinic. Naghihintay ng parating na taxi, tinatawagan natin. Dahil pupunta tayo sa ano, yan ang clinic na binigay kong address sa taxi. Pero sa lobby ako maghintay. Sa lobby. 20 minutes, wala pang 20 minutes. <clears throat> Okay guys, eh, update ko lang kayo mamaya pagdating sa taxi.